Sandali lang, paano mo naipasa ang pagsusulit? Yo, welcome back sa driver's license area natin dito sa Taiwan. Sa video ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa aking mga karanasan sa pagkuha ng driver's license o lisensya sa pagmamaneho. Bago ang lahat, kung gusto niyo ang content na ito, paki-like, share, comment, and follow na rin for more videos. Yun, kung handa na po kayo, tara na at simulan na natin. Una, inasikaso ko po muna yung aking medical para gagamitin ko sa aking pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho. Kaya't pumunta na po muna kami sa pinakamalapit na hospital para sa aking medical. Nung nakausap na namin yung doktor, sinabihan niya kami na i-fill out yung form at ilagay na rin yung aking litrato. Sa kasamaang palad, nakalimutan namin ng asawa ko na magpakuha ako ng litrato. Pero buti na lang sa loob ng hospital ay may sarili silang photo booth or makinarya sa pagkuha ng litrato. Nga pala sa pagkuha ng litrato, siguraduhin niyo po na puti po yung likuran ninyo. At ang hinahanap nilang sukat para sa litrato mo ay 1 inch. Pero ang ginawa ko po, kumuha na po ako ng package na may 1 inch at saka 2 inches. Bali, 1 by 1 at saka 2 by 2 para sigurado. Mga ilang araw din bago ko nakuha ang medical certificate ko. At pagkatapos noon, nag-book na ako ng appointment para sa driver's license examination ko po dito sa app na ito. Yung medical certificate ko nga po pala ay magagamit ko lang sa loob ng 3 buwan. At kung hindi nyo po naitatanong, may clinic po na malapit sa MVO or LTO kung tawagin sa Pinas. Pwede rin kayong kumuha ng medical certificate ninyo doon. Nung may schedule na ako para sa driver's license examination, sinimulan ko na rin po yung pagre-review. At bago ang araw para sa pagsusulit, pumunta na po muna ako sa ganitong lugar kung saan pwede po ako mag-ensayo para sa practical test. Kinabukasan, pumunta na ako sa MVO para kumuha ng lisensya para sa pagmamaneho. Dala ko na rin yung ARC ko, medical certificate, litrato, at pera para sa mga bayarin. At huwag niyo pong kalimutan na magdala na rin ng sarili ninyong ballpen. Yun, at dumiretso na kami sa counter para magparehistro. Kung itatanong niyo po kung merong walk-in, hayaan niyo pong ibahagi ko po sa inyo ito. May nakasabayan po akong Pilipino at napansin ko po na hindi siya pinarehistro. Bagkus binigyan lang po siya ng isang form. Pagkatapos ko magparehistro, tinanong ko siya kung siya ba ay Pilipino. Legit, sagot niya ay oo. Tinanong ko siya kung nakapag-book ba siya ng appointment online at ang sagot naman niya ay hindi. Sa kasamaang palad, hindi siya nakapag-exam sa araw na yon. At sa online appointment naman, tinulungan siya ng asawa ko kung paano gawin yon. At yun, balik tayo sa pagsusulit. Bago ang pagsusulit, may orientation muna ng 2 oras. And guess what? Wala akong maintindihan kasi puro Mandarin. Pero buti na lang, may videos at saka mga larawan. At doon ko medyo naintindihan. At bago matapos ang orientation, nagkaroon po muna kami ng maikling pagsusulit. Sa kasamaang palad, hindi ko po siya nagawa kasi Mandarin po ang nakasulat at hindi ko po maintindihan. At pagkatapos ng oryentasyon, dumiretso na kami agad sa silid ng pagsusulit kung saan ang mga computers ay nakahanda na para sa gagamitin sa pagsusulit. At yun, isa-isa na nila kaming tinawag para masiayos ang pagkasunod-sunod sa mga kukuha ng pagsusulit. Makalipas ang 30 minuto, sa awa ng Diyos, pasado ako sa written exam. At maaari na akong tumuloy sa practical exam kung saan ang pagsusulit ay ang pagmumotor na.
Sandali lang, paano mo naipasa ang pagsusulit? Oops, huwag kang mag-alala kasi English po yung sa akin. Bali, may kanya-kanya po kaming computer na gagamitin sa pagsusulit. At wala pong Tagalog, yun yung pagkakaalam ko. At sa practical exam ko naman po, kahit papano, nairaos at naipasa ko rin naman po yung pagsusulit kahit na kabadong-kabado po ako sa oras na yun. Paalala lang po, kapag hindi po ninyo naipasa ang written exam, hindi rin po kayo makakapag-practical exam. At kung hindi nyo pa po napapanood ang video ko po tungkol sa practical exam, pakiclick na lang po yung link sa baba. Nga pala, wala po akong sariling motor. Bali, hiniram ko lang po yung motor ng biyanan ko. At kung nais nyo naman po kumuha ng lisensya sa pagmamaneho at wala po kayong motor na gagamitin sa pagsusulit, maaari po ninyong bisitahin ang pinakamalapit na MVO sa lugar. Maaari po ninyong itanong kung meron ba silang mga motor na pinaparenta o pinapahiram para gagamitin sa pagsusulit. Nga po pala, nahirapan po ako makipag-usap sa kanila kasi hindi lahat sa kanila ay nakakapagsalita ng Ingles. Buti na lang, kasama ko asawa ko, di ba? At dyan nagtatapos ang ating kwento. Paalam!